Yan mga guys, another ko na naman ang ilog ating dadaanan dito. Daming ilog na, hindi ko na mabilang. Ayan o. Daming mga nagkakamping pala rito. Ayan. Tatawid naman tayo ng ilog. Ayan o, ganda oh. Hindi na natin mabilang yung ilog. Ah, pagod na rin ako sa kalalakad, pero okay lang. Kaya masarap dito magcamping. Maganda rito sa mga bata kasi pwede maligo rito mga bata. Yung tubig mga guys, napakalinaw. Ayan o. Yung mga guys, yung mga view, oh. Ayan o, ang ganda o. Yung mga nagkakamping rito, mga puro big time. Tawid naman ang ilog. Ayan mga guys, pag hindi mo talaga kabisado ang lugar dito, hindi mo alam puntahan dito. Kaya kailangan pag pumunta kayo sa mga kan dito, mga falls, mga kan magagandang puntahan, kailangan kumuha kayo ng tour guide kasi sila ang nakakaalam. Grabe lakad oh. Grabe natin mga dinadaanan. <laughs> Dami mga nagkakamping.
Puro talahiban naman dinadaanan natin, oh. Ayan, oh. Ayan mga guys, pag hindi mo talaga kabisado ang lugar dito, hindi mo alam puntahan dito. Kaya kailangan pag pumunta kayo sa mga kan dito, mga falls, mga kan magagandang puntahan, kailangan kumuha kayo ng tour guide kasi sila ang nakakaalam. Grabe lakad, oh. Ay, mga guys, nakatawid tayo dyan sa ilog. Hindi na tayo doon sa kabila kasi may music. Malakas ng music. Ayan, oh, taas ng bundok. Ngayon, ah, dadaan lang tayo dito kasi medyo malayo-layo pa yung sinasabi ko sa inyo yung tunnel. Kaya kailangan natin maglakad. Diretso lang. Ayan, oh. Ganda ng view rito. Sa ilalim tayo sa kabundukan. Sa baba. Ayan mga guys, ah, natatanaw ko na rito yung ah, tunnel na itong bundok na binutas ng ating gobyerno dati panahon ng project ng ating ah, dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ayan na po, nakikita na natin, natatanaw na natin yung tunnel dito. Napakalawak yan kasi ilang butas yan, no? Apat pala yan. Andito tayo sa dito na tayo sa Manggahan. Karating na tayo. Yan. Napakalaking uh, labasan ng tubig yung tunnel. Ayan mga guys, oh. Yan ang tunnel na napakalaki. Yan ang project ng ating Pangulo dati na si uh, Ferdinand Marcos Senior Kahit sasakyan dyan, uh, kasi pumasok. Ayan, nandito na tayo sa Sitio Manggahan. Nasasakupan to guys ang uh, Daraitan.
Ayan. Maraming di pa nakakalam dito. Yan yung tunnel. Laki. Hindi ako papasok dyan guys sa madilim dyan sa loob. O yan. Uh, na, napunta na natin yung tunnel dito na naudlot sa pag uh, baba ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos na hindi na ituloy ang paggawa. Ayan o. Grabe oh. Ang ganda. Ito yung uh, pero hindi tayo papasok dyan guys sa loob ha. Nakakatakot kasi. Dito na tayo sa Bukana. Yan yung mga lugar dito na napunta na natin. Maganda. Hindi man tayo makaakyat dyan kasi mataas. Tabi-tabi lang po. Ito pala may hagdanan dito. Ayan o. Ah. Ayan mga guys. Kahit sabi mo sasakyan ang dumaan dyan, ah, kaya. Sa laki naman nito. O, di ba? Sayang na hindi nagagamit ng ating gobyerno. Malamig. Ay, tagusan pala yan doon, oh. May sasakyan din pala dumadaan doon mga guys. Ayan. Punta nga natin mga silip lang. Tabi-tabi lang po. Makikiraan lang ako dito. Madilim.
Yun oh. Kabilang bundok. Napakalamig, ang laki mga guys oh. Ang laki. Ayan. Dito, ang maganda magtambay-tambay pala dito. Sobrang laki. Kahit sabihin mo sasakyan dito, ang luwag oh. Ang laki. Ayan. Sayang na hindi nagagamit ng ating gobyerno ito para sa uh, pagpunto ng tubig. Ayan. Nakakatakot pumunta doon kasi mag-isa lang ako pupunta doon eh. Layo pa na, layo yan kasi isang bundok eh. Lapit lang tingnan. Bababa na lang ako. Yeah. Yeah. Ah. Yan mga guys oh. Mm, tingnan nyo. Ang laki. Kaya sayang na hindi hindi na gamit sa ating gobyerno. Tawid naman si Papa Lon. Dito tayo kasi mababasa tayo kapag ako madulas. Oh. Kasi malumot yung dinadaanan natin guys. Ito yung tunnel sa Sitio Manggahan, Barangay Sam, uh, Barangay Daraitan, Tanay Rizal. Yan oh, hindi na ako hindi na ako pumunta doon. Hirap doon. Wala wala madaanan doon sa kabila guys. Lakad-lakad man tayo dito. At para tumawid.
Baba naman tayo. Ngayon, ah, tawid naman tayo dito.
Ako dito sa gilid, ako dito sa gilid. Kakagupit mo ako. Ito ka. Ito, ito ka. Ito ka.
Yan mga guys, ang ganda ng ano. Ang laki talaga ng tunnel pala yan. Bilog na bilog.
Baba mo na. Baba sa malalim. Baba, bantay.
Ayan. Tawid naman tayo. Alis naman tayo.
Baba mo? Hindi, kailangan hindi. Kailangan dalawang nasa.
Mga bahay dito. Ayan. Medyo malalim. Pasok tayo dito. Dito tayo dumaan sa gilid para medyo mababaw. Malalim nga talaga. Ayan, tawid, nakatawid na tayo. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Uh, maraming salamat sa mga pagsuporta niyo sa akin, sa mga bagong subscriber natin. Uh, maraming salamat sa inyo. At uh, putulin muna ni Papa Lon kasi malayo pa yung ating pupuntahan. Uh, ayan, na, napasok na natin yung uh, tunnel dito. Dito sa barangay uh, Sitio Manggahan. Nasasakupan to sa uh, Daraitan. Ayan. Maraming salamat sa mga pumasok sa ating uh, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Patuloy muna ni Papa Lon at ako'y uh, maglalakad pa, malayo pang lalakarin ko at uh, tayo ay kailangan makauwi na. Papunta na doon sa kabilang barangay. Medyo malayo-layo pang lalakarin natin. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!